Ay, damage 150 pieces na saging. Grabe talaga ang lakatan. <clears throat> Kailangan siyang sunugin kasi <clears throat> oh, namikuan. Kailangan siyang sunugin kasi may uod kasi to. Iba yung dahon niya, hindi kagaya sa iba. So, para nakakahawa kasi to, para hindi ano siya, hindi mahawaan, kailangan siyang sunugin. Ay, ganun talaga. Pag nag-business ka, minsan talaga may madadamage, pero sige lang, laban. The first area of Lakatan. Dati puro ano yan, damo. Ngayon puro saging na. So, lalagyan namin yung dahon. Oh. Gingana pagbutang ni ate ang puradan. Kaya ang uban manggod mga ka-farmers kanang giulod taon.
Duit kini kuan ay saging oy.
So mao ni ang second area.